Mga kababayan, itong si Senador Bato, in-interview siya ng Channel 2. Channel 2. Nagdrama. <laughs> Sabi niya, hindi naman, hindi po namin alam kung kukunin kami ng administrasyon kasi marami na po sila at hindi rin naman kami tatanggapin ng opposition, kaya kami ni Senador Bong Go magsasariling sikap na lang. <laughs> Nagdadrama si Bato, mga kababayan, nagdadrama. Eh, kasalanan niyo naman yan, Senador Bato, kasalanan niyo po yan. Bakit? Kasi nga, ang nangyari po kasi dito, pinahiya niyo yung Pangulong Bongbong Marcos natin. Di ba? Kahit wala siyang kasalanan, kahit wala namang katibayan, pero inimbestigahan mo pa rin dyan sa Senado. Di ba ba? Inimbestigahan niyo pa rin yan para lang ipahiya siya. Tapos ngayon, nangangarap ka na kukunin kayo ng administrasyon sa ngayon darating eleksyon? Ano ka, hello? <laughs> Ito, pakinggan natin yung kanyang interview dito sa Channel 2, mga kababayan.
Naghahanda ng tumakbo para sa ikalawang termino sa Senado sa halalan 2025 ang tatlong kakampi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Bulldoze.
Kwento ni Senador Ronald Bato Dela Rosa kahapon, guerrilla style campaign
Pinagitna lang kami. Ano lang, no?
Kaya po ito mga doktor na to, pinaghirapan nila yung
ang gagawin nila ni Senador Bong Go.
Susumikap lang kami dahil wala naman kaming inaasahan. I don't know kung mukhang malabo naman siguro kaming ikakarga ng administrasyon at hindi rin naman siguro kami acceptable sa opposition as of now. Yung standing opposition ngayon is yung
Ayan, bukas si Pangulong Duterte na tumakbo. Pero ang alam po natin, mga kababayan, nagsalita na si Pangulong Digong na hindi na siya tatakbo. Dapat lang po kasi mukhang hindi niya na po kakayanin pa na tumakbo itong si Pangulong Digong. Kasi nga, sa totoo lang, may edad na po siya. Hindi po siya katulad ng ibang may edad na hindi ulyanin. Si Pangulong Digong, paiba-ibang sinasabi. Kaya lumalabas yung pagiging ano niya. Lumalabas yung parang makakalimutin, di ba? Pansinin mo kung magsalita siya. Di ba? Kasi iniisip pa niya yung kanyang sinasabi. Di ba ba? Kaya para sa akin, hindi na dapat tumakbo pa itong si Pangulong Duterte sa susunod na eleksyon. Pero kung gusto niya, wala naman tayong magagawa dyan.
Ano lang naman tayo, eh, nakamasid lang naman tayo. Hindi naman tayo kanyang tawag dito, hindi naman tayo malapit sa kanya para paniwalaan tayo, di ba? Pag gusto niya, di tumakbo siya. Nasa sa kanya naman yan eh, kung mananalo. Mananalo. Pero sa tingin ko eh, si Digong kasi lagi pumapasok sa survey. Survey, pumapangatlo yata siya sa survey sa Senado. Di ba? Sa Senado. Eh, dapat tumakbo siya. Ha? Tumakbo siya kung gusto niya para maprotektahan niya yung kanilang pamilya. Kasi dito sa ginagawa nga ng ano, mukhang itong si Leila de Lima, di ba? Ay desidido na papanagutin siya. Para po makaano siya, tag dito, maprotektahan niya ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari, eh dapat manalo siya, di ba? Manalo dapat siya. Dahil yayariin siya ni De Lima <laughs> dahil sa ginawa niya pagpapahiya dito. Hindi papayag si De Lima, di ba? Hindi yun papayag. <laughs> Natawa ako dito kay ano, eh, dito naman kay Martin Romualdez, na-miss daw niya si BP. <laughs> Na-miss mo si BP eh, ang sinasabi nga noon, puro no comment. <laughs> Di ba? Pero mga kababayan may lumabas na balita. Hindi ko alam kung totoo ito. Ayon sa balita, kaya raw nag-resign si VP para ipalit siya. Para ipalit siya sa DSWD. Hindi natin alam kung totoo, pero yan po ang may naglabas po ng balita niyan. Na kaya raw nag-resign or pinag-resign para ilipat sa DSWD itong si VP Sara. Ibig sabihin, si Gatchalian ng DSWD ngayon ay totoo, kung mangyari ito ay totoo ang sinasabi ni Senador Bong Go na tatakbo ba itong si Gatchalian? Kung tatakbo ba? Yan ang sinasabi niya, di ba, nung nakaraan hearing. Kung totoo, kung mangyari ito, eh, hindi siya pala ano, kung totoo rin yan, hindi siya sinibak. Talagang napag-usapan pala nila na, oh, dito ka muna sa DSWD, parang ganon. Umalis ka dyan bilang DepEd, pumunta ka sa DSWD. <laughs> <laughs> Kaya ito si Martin Romualdez, eh, miss na raw niya ito si ano, si VP. Sumisip-sip ba? <laughs> Mga sip-sip. <laughs>